Grabe guys, ang dami kong tuna dito sa freezer. Dala ito nakaraan ng daddy namin pag uwi niya dahil nakahuli daw ng one hundred twenty to one hundred thirty kilos na tuna yung kasamahan niya sa trabaho.
Sir. Ho.
Mangingisda kasi yung daddy namin. Char, mangingisda talaga.
Ga.
Grabe guys, I cannot imagine kung gaano kalaki yung one hundred twenty kilos na tuna. Ang laki talaga siguro nun.
At
Dahil alam nga ni daddy na gustong gusto ko talaga yung isda, kaya pinagdala niya ako siguro mga nasa sobra tatlong kilo ito. Kaya sabi ko sa kanya, paano ko uubusin to? Sabi niya sa akin, sa akin na daw to lahat. Oh my gosh. Anyway guys, kaninang umaga ay nag-defrost ako ng apat na piraso nitong tuna steak para sa dinner namin ng mga bata tonight. And for tonight ay gagamitin ko itong aking pan na ginagamit ko talaga sa pagluluto ko sa aking steak.
ay steak.
Nagpainit lang muna ako dito ng mantika. At nung mainit na nga itong aking mantika in high heat, ay uumpisahan ko ng lutuin itong aking tuna steak just in two minutes each side. Hindi ko na nga pala na videohan yung spices na nilagay ko dito sa tuna.
Side.
Naglagay lang pala ako dyan ng salt, pepper, and garlic powder. At habang nasa frying process nga itong aking tuna, ay nag-steam na rin ako nitong broccoli.
Powder.
Wala lang, trip ko lang broccoli for tonight. At naisip ko na hindi lang pwedeng broccoli lang ipares ko dito sa aking tuna steak.
Night.
Kaya nagsaing na rin ako ng kanin dahil rice is life. And of course, Filipina ako, kaya may isda, dapat talaga yan may kanin, no?
And no.
Anyways, after two minutes nga na pagluto ko sa other side nitong aking tuna steak, ay babaliktarin ko na ito.
To.
Yung iba, lalong-lalo na yung mga puti, gusto talaga nila sa tuna ay medyo raw or medyo hilaw yung sa loob.
Loob.
Pero ako, dahil iuulam ko ito sa kanin, gusto ko ang aking tuna steak ay well done.
Gusto. Ikaw.
Ikaw, anong gusto mo sa tuna steak na pagkaluto? Gusto mo ba yung hilaw sa loob or gusto mo yung lutong-luto?
To.
Kung ano man ang gusto mong pagkaluto, dahil ikaw naman ang kakain, the choice is yours. I-adjust mo lang ang time ng pagluluto mo dito. Anyways, one minute bago maluto itong aking tuna, ay maglalagay ako dito ng butter and minced garlic on top.
Top.
Dahil ang aking recipe for tonight ay tatawagin ko itong buttered garlic tuna steak.
Steak.
Grabe, ang arte ng pangalan, no? Eh, ang dali-dali lang naman gawin.
Char.
Actually guys, ganito talaga ako magluto ng steak, lalong-lalo na sa beef. Nilalagyan ko talaga ito ng butter and garlic on top para mas malasa talaga itong niluluto ko. At para manuot nga talaga ang butter and garlic dito sa aking tuna steak, ay binabaliktad ko ito every three seconds.
Ko.
Feeling ko nga nahilo na itong tuna sa kakabaliktad.
Kans.
And after four minutes na pagluluto ko dito sa aking tuna steak, ay heto na nga at luto na.
Ko. Na.
Dalawa lang yung niluto ko dahil kami lang naman ng mga bata ang kakain.
In.
For the go, for the dinner, ay heto na ang aking buttered garlic tuna steak.
Red.
Ready na rin itong aking steamed broccoli at syempre hindi pwedeng walang sausawan kaya meron ako ditong sinamak. Lalagyan ko ito ng soy sauce at sangkatutak na sili dahil I love chili.
And
Everything is ready, kaya maghahain na ako para sa aming dinner.
guys,
Guys, alam kong relate ka, wala nang masasarap pa sa isda. Kapag pinarisan mo ito ng kanin, kunting gulay, at may maanghang na sausawan.
Pinay
Pinay na Pinay ang dating, charot! Mag-isa nga lang akong kakain ngayon dahil si kuya ay naliligo pa at si Bulinggit ay napakain ko na rin kanina.
kaya
Kaya guys, tara, kain tayo!
pro
Promise, sobrang sarap pala talaga ng tuna sa kanin.
and.
And guys, that's all my cooking vlog for tonight. Thank you so much for watching. Have a nice night, everyone. God bless you. Follow for more videos. Bye!